Sa kabundukan ng Mindoro may kagubatan na hindi pa lubos na nararating ng tao. Dito naninirahan ang isang hayop na kilala bilang baboy damo ang Sus philippensis, isang nilalang na kakaiba at itinuturing na bihira sa buong mundo. Ngunit sa kabila ng kanyang kahalagahan sa kalikasan, ang baboy damo sa kwento ng Sitio Madilim ay may mas madilim na kasaysayan, isang alamat na nagsilbing babala at takot sa mga nakapaligid dito. Noong unang panahon, may isang magsasakang nagngangalang Kaandoy. Siya ay kilala bilang masipag at mapagmahal na tao, ngunit siya rin ay sakim pagdating sa yaman at pagkain. Isang araw, sa gitna ng paghahanap ng makakain sa kagubatan, nakilala niya ang isang magandang babae. Ang kanyang kagandahan ay hindi maitatanggi: mahabang buhok na tila sinuklay ng hangin, mapupulang labi at matang animoy kristal na, na nagliliwanag sa dilim ng kagubatan. "Kaandoy," wika ng babae, "hindi ako karaniwang babae. Ako'y diwata ng kagubatan, tagapangalaga ng mga baboy damo. Huwag mo silang sasaktan o gagamitin para sa iyong pansariling layunin. Sa sandaling gawin mo iyon, magdudulot ito ng sumpa na dadalhin mo hanggang kamatayan." Pinangako ni Kaandoy na hindi niya sasaktan ang mga hayop sa kagubatan. Gayunpaman, nang dumating ang taggutom at wala na silang makain ng kanyang pamilya, napilitan siyang hulihin ang isa sa mga baboy damo upang gawing pagkain. Hindi niya inakala na ang kilos na iyon ay magbubukas ng pinto sa kasamaan. Isang gabi, habang nagluluto ng karne ng baboy damo, naramdaman ni Kaandoy ang kakaibang lamig sa paligid. Ang kanyang mga alagang hayop ay tila balisa at ang hangin ay may daladalang mabigat na enerhiya. Biglang may narinig siyang mabigat na yapak mula sa kagubatan, kasunod ang malalim at nakakakilabot na ungol. Sa kabila ng takot, lumabas siya ng bahay upang alamin ang nangyayari. Sa liwanag ng buwan, nakita niya ang isang baboy damo na mas malaki kaysa sa karaniwan. Ang mga mata nito'y pula at ang kanyang katawan ay balot ng mahahabang buhok na animoy apoy na gumagalaw. "Ka Andoy," sigaw ng nilalang, "ikaw ay nagtaksil, ikaw ay nagkasala sa kagubatan." Bago pa man makapagsalita si Kaandoy, sinugod siya ng baboy damo. Ang kanyang sigaw ay nagpagising sa buong Sitio Madilim, ngunit nang dumating ang mga tao, ang kanyang katawan ay wala na, tanging mga bakas ng dugo at malalaking marka ng kuko ang natira.
Mula sa gabing iyon, nagsimula ng maglaho ang mga tao sa Sitio Madilim. Ang bawat pagkawala ay sinasabayan ng mga kakaibang ungol mula sa kagubatan. Ang mga bangkay ng mga nawawala ay natatagpuan sa mga gilid ng gubat, pira-piraso at puno ng marka ng kagat at kalmot. Ang mga matatanda sa sitio ay naniniwalang ang baboy damo ay isinumpa na at ang kanilang galit ay nakatuon sa sinumang manghimasok sa kagubatan. Isang grupo ng mga kalalakihan ang nagpasya na sugpuin ang mga baboy damo. Armado ng sibat, baril at sulo, nagtungo sila sa kagubatan. Ngunit sa gitna ng dilim, narinig nila ang isang tinig mababa, malalim at tila nagmumula sa lupa. Bakit kayo naririto? Ang kagubatan ay hindi para sa inyo. Ang dugo ng inyong kasalanan ay babalik sa inyo. Ang tinig ay sinundan ng biglang paglabas ng isang napakalaking baboy damo. Ang kanyang pulang mga mata ay tila apoy at ang bawat hakbang niya ay nagdudulot ng pagyanig ng lupa. Isa-isa, nilamon ng kadiliman ang grupo ng mga kalalakihan. Ang kanilang mga sigaw ay naging awit ng takot sa kagubatan at wala nang nakabalik mula sa kanilang ekspedisyon. Mula noon, ang kagubatan ng Sitio Madilim ay naging lugar ng takot. Walang sino mang nangangahas na pumunta roon, lalo na kapag bilog ang buwan. Ang mga naninirahan sa sitio ay nagtatago sa kanilang mga bahay, nagdarasal na huwag silang galawin ng mga nilalang ng kagubatan. Ayon sa mga matatanda, ang baboy damo ay hindi na lamang hayop. Sila'y naging mga tagapangalaga ng kagubatan, pinarusahan ng diwata upang maghiganti sa kasalanan ng tao. Ang kanilang mga ungol ay naririnig sa malalayong lugar at ang bawat yapak nila ay tanda ng sumpa na hindi mabubura. Ngunit may mga nagsasabing hindi pa tapos ang kwento. Ang mga taong nagpapasok ng makina para magtayo ng kalsada o magputol ng kahoy sa kagubatan ay unti-unting nawawala. Ang kanilang mga kagamitan ay natatagpuan sa gubat, puno ng dugo at punit-punit na damit. Ang kanilang mga katawan ay hindi na kailanman nakita. Isang gabi, isang bata ang nakakita sa diwata. Siya'y nakatayo sa gitna ng kagubatan, nakatingin sa buwan. Ang kanyang buhok ay kumikislap sa liwanag at ang kanyang mga mata ay puno ng lungkot. Ang tao'y sakim, wika niya sa bata. Ang kagubatan ay hindi para sirain. Kapag patuloy kayong nakialam, ang baboy damo ay babalik at hindi natitigil. Ang bata'y tumakbo pauwi at ikinuwento ang nakita. Ngunit ang mga matatanda ay walang nagawa kundi magdasal. Alam nilang ang sumpa ng kagubatan ay hindi maiaalis hanggat hindi tumitigil ang tao sa pang-aabuso sa kalikasan.
Hanggang ngayon, ang kwento ng baboy damo ng Sitio Madilim ay nananatiling alamat. Ngunit sa tuwing may maririnig na kakaibang ungol mula sa kagubatan, ang mga tao ay naninindig ang balahibo. Ang bawat yapak sa kagubatan ay nagdadala ng takot at ang bawat tunog sa dilim ay nagbibigay ng paalala. Huwag babalewalain ang kagubatan, huwag sirain ang likas na yaman. Ang kalikasan ay may mga mata at ang mga bantay nito ay laging nagmamasid. Sa ilalim ng mga punong matatayog at sa likod ng anino ng kagubatan, ang baboy damo ay naghihintay hindi lamang para sa pagkain, kundi para sa paghihiganti.